Ayon sa Bible, ang naghihintay sa pagtigil ng hangin ay di kailanman makapaghahasik ng kanyang binhi. At ang nag-aalala sa pagpatak ng ulan ay di makapag-aani. Wow! Ibig sabihin pala niyan eh. Dapat kung papasok tayo sa business na ating papasukin, tanggapin na natin ang mga risk. Natural lang naman yan sa isang business eh. Yung sinasabi ng karamihan, what if kung sabay pasok na negative? Eh kung ibahin mo ang tanong mo, palitan mo kaya ng ano ang gagawin ko para makuha ko ang wala ako? Or ano ang gagawin ko para makapag-ipon ako ng puhunan? 'Di ba? Ang laki ng impact sa atin. Ibahin mo na ang tanong mo sa sarili mo, mga kalom. Dati, ang tanong mo, what if? Ngayon, dahil may Lord ka na nasandalan mo, ang tanong mo ngayon sa sarili mo ay ganito: ano ang gagawin ko para makuha ko ang wala ko? Simple questions, pero magkaiba ang resulta sa una. Mangangaral eleven verse four.